Hello guys, welcome to my channel. I'm Mary Ann Cahinta Vlog. Guys, nandito ako sa labas. Nandito ako sa alaga ni Presi. Uwi ng bahay. Grabe guys, ang lamig. Woo! Super lamig. Guys, ang lakas ng hangin. Tingnan mo at ang lamig. Oh, grabe ang lamig. Ang daming sasakyan. Para ubuhin ako guys sa lamig. Oh, ang ganda ng garden. Guys, tingnan mo ito mga kahoy dito. Ayan guys, ang ano, mga upholstery. Ayan. Ako guys, tingnan mo.
这次我真的睡着了。
Ang ninipis ng jacket ko. Huwag niyong kalimutan guys, mag-like and subscribe my channel. Pindutin niyo guys ang bell button or notification bell para updated kayo guys sa mga latest. Guys, dumaan parang sunog. Nag-shortcut ako guys, nag-shortcut. Ang mga bahay dito sa taas guys. Ay, grabe. Guys, ito na ako sa labas. Mga babae doon sa likod ng bahay. Parang may takas. Parang may nagtatakas. May isang bahay. Guys, mga bahay ito sa paligiran. Ang daming sasakyan guys, puro mga Land Cruiser.
Ay, ha? Lamig. Saan kayo punta? Guys, sila mga Pinay. Yan guys, mga Pinay, nalamigan daw sila. Yan. Bilis. Daming pusa sa basurahan. Yan, mga Pinay yan sila guys, mga Pinay. Unang buwan. Bye guys. Ano ako sa
Thank you for watching, channel.
Thank you for watching my videos. Guys, doon ako sa parang may bisita. Oh, ang lamig. Thank you for watching.